Daan-daan domestic bound passenger sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three ang nagreklamo na nawawala ang kanilang mga bagahe pagdating sa airport na kani-kanilang destinasyon. Sinabi ng source sa paliparan na humigit kumulang sa three hundred forty-eight na bagahe ang hindi naihatid sa kani-kanilang mga paliparan noong Sabado at two hundred bagahe na karagdagan nitong Linggo ng umaga matapos mag-overheat at hindi gumana ang conveyor sa NAIA Terminal three. Dahil dito, nagdulot ng kaguluhan para sa mga airlines na nag-ooperate sa NAIA Terminal three at mga pasahero na lilipad sa peak Christmas travel season. Ang three hundred forty-eight na mga bagahe na naiwan noong Sabado ay napaulat na patungong Bacolod, Cebu, Cagayan de Oro, Roxas, Dumaguete, Dipolog, Davao, General Santos, Iloilo, Misamis, Legazpi, Tacloban, Tuguegarao, Virac at Zamboanga. Sinabi ng mga opisyal ng airline na ang mga destinasyon sa paliparan ay inalerto tungkol sa sitwasyon at sinubukan ng mga airline na gumawa ng mga pagbawi ng bagahe sa mga susunod na flight. Paliwanag ni Cebu Pacific spokesperson Carmina Romero na ang mga naiwang bagahe ay na-account at inihatid ng Cebu Pacific sa kanilang mga apektadong pasahero sa address kung saan nakasaad sa form ng pasahero sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.